Katatapos lang namin magpalipad ng drone nang bigla naming nakita si Tatay Manolito na nagpapalipad sa di kalayuan at agad din kaming nag-request sa kanya na kung pwede niya ulit tong mapalipad nang makita namin to ng harapan.
Ito kasi namin kanina mga idol, nagpapalipad si Kuya. Kuya ano ulit? Bo, Manalo?
Ayan, si Kuya, Man Kuya Manolito Manalo. Ayan, magpapalipad ng drone.
Manolito.
Sa mga oras na to ay hindi kami nagpakilala kay Tatay Manolito na kami ay mga drone owner din. Pero habang lumilipad na nga ito, nangyari na nga ang hindi dapat mangyari. Nag-fly away ang aircraft ni Tatay Manolito.
Lang talaga. O, baba mo kuya, baba kuya, baba kuya, baba mo kuya. Yan, hindi mo pwede pa yan eh. Balik mo rito kuya, atras. Yan, atras mo kuya, yan. Hindi kaya.
Di ko, hindi ko kaya kontrolin, hindi makabalik.
Oh, yan, abante mo kuya, abante. Abante kuya. Ako po. Sige, sige, baba mo. Hindi, kaya pa. <laughs>
Sa kagustuhan ko ang mahanap ang aircraft ni Tatay Manolito ay sinamahan ko siyang hanapin ang kanyang aircraft sa mismong damuhan ng lawa na kung saan huli naming nakita na bumagsak ang kanyang drone. Alam ko kasing pinag-ipunan niya pa at pinaghirapan niya pa to para lang mabili yung ganitong drone. Pero sa tagal ng aming paghahanap ay hindi talaga namin nakita ang drone na hinahanap namin. Kaya nagpasya na lang kami na tumigil na at pabayaan na lang talaga. At dito namin nakita yung masayang mukha ni Tatay Manolito ay bigla na lang nanlumo dahil sa nangyari.
Ibibigay sa yung drone.
Oh, wag mo na hanapin.
Ito na oh. Ito na.
<laughs> Paus, wag yan. Wag yan. Hindi, kaya may bibigyan akong drone ko sa'yo kuya. Iano ko sa'yo. Ihatid ko sa'yo dito.
At dito pa lang talaga namin nalaman na ito pala ang kauna-unahang araw na ito ay kanyang pinalipad.
<laughs> Oo nga eh. Hindi, ganun talaga yung ano na yun, ganung drone. Yung ano, hindi mo siya makokontrol pag lumipad.
Alder!
Ay!
Alder! Bigyan mo na lang si Kuya ng kalapate, sigurado babalik.
Kaya pala, nung umaatras, yung umaatras, binaba ko na.
<laughs> Kuya, kalapati lang siguro kuya. Pag kalapati, kusang bumabalik eh. Grabe. <laughs> Ano po?
Bigyan mo na lang ang address mo, kuya.
Ang lalim.
Bibigyan drone ni Alder.
Ang lalim. Tara kuya.
Oh, tinawag rin doon.
Ha?
Ano?
Ah.
Temo. Magkano bili mo, tay? five hundred plus.
five hundred plus. Hindi, sayang yung drone ni tatay eh. So five hundred plus tayo, no?
Ay, wala isda, oh.
Isda.
five hundred plus din, may mas maganda akong drone doon. Bibigay ko kay tatay. Hindi ko naman nagagamit. Dalawa yun kuya. Tay, dalawa yon. Yung isa ganyan yung klase pero ibang brand.
Isa Mavic.
Napalipad ko ng ano yon, kanya na lang. Bigay ko kay tatay yun.
Bigay mo na lang exact address mo tay para de- deliver. Wala alam move namin. O kaya kung di, kailan pa pa tayo mabalik.
Papa yan, kate.
Ha?
Di namin nakuha, master.
Hindi nakuha.
Oo, pero bibigyan na lang natin yung drone natin kay tatay. Dalawa yun eh.
Yun, oh.
Bibigay na lang pala, pero bibili.
Oo. Tay, mas maganda yun kasi brushless na yung bibigyan natin kay tatay.
Kaya lang, kaya lang bibili mo ng R C two.
Ma mas mainam yun, tay. D J I Mavic four yun.
Kaya lang tayo bibili mo ng R C
<laughs> Laos yun. Laos yung mga gamit nila.
Kaya lang tayo, drone lang yun, wala yung R C, bibili mo R C.
<laughs>
Magkano yung R C?
Hindi, kompleto na yun.
Magkano yung R C? sixty-six?
<laughs> Kasi bibigyan kita ng drone. So, si Pops Roy, mabait talaga yan. Hindi, hindi nakatiis. So, idol, bagong ano lang to si tatay. Ah, nagpapalipad. Actually, unang palipad lang niya.
Ito ka tayo, ito ka tayo, ito ka.
Nagpa-practice siya kanina, hindi niya na makontrol na <laughs> nagpayaway. <laughs> Pero kahit ganun tay, pinapasaya ka lang namin.
Magkano mo lang tay?
Ayan.
five hundred plus.
five hundred plus.
five hundred plus lang yon.
Pwede ko ma mag magka five hundred.
Kuya, nawala po
Eh,
Hindi,
yung drone ko rin
ito
lapit ka rito tay.
ka.
yung ano, <laughs> kuya.
Ah!
Yan, <laughs> hindi.
Eh!
Yun yung ibibigay. Yun ba ibibigay mo? <laughs> Hindi, babalik na ni tatay.
Ito kayo.
Yung drone ko.
Ah!
Oh.
Eh, one K kasama na papasahe.
Wow!
Galing ah.
<laughs> Tay, tay, gusto namin tay, ituloy mo yung pagbablog ha, yung ano mo,
Kuya, nawala yung drone ko. Kuya, nawala.
Oo, tuloy mo lang tayo.
content mo, tuloy mo.
Tuloy mo lang pag-vlog
Ano?
Kasi tulad namin, diyan kami nagsimula.
mo.
Bale ano, ano, para ma-search ko yung ano nyo.
So, uh, di, ang gusto kasi
Ma-follow.
Oh, sige tayo.
namin, tawag na ituloy mo kasi diyan din kami nagsimula. Una, laro-laro lang kami ng drone. Ano, Roy Pax, no?
Oo, maliliit lang din drone namin nung una.
Laro-laro, maliliit namin.
Nagsimula lang kami sa ganyan tayo hanggang natuto lang kami.
Oo.
Yun lang, nag-upgrade na nag-upgrade.
Nagdire-diretso na.
Tuloy mo lang tay.
So, tay, tuloy mo lang. Kaya namin, buti na lang, napadaan kami kahit na naging pasaway kami. <laughs> Nananahimik si tatay eh. Nakita namin bumagsak na ano, akala namin ibon eh. Tapos drone pala yung bumagsak. Pinalipad namin kay tatay.
Kaya, kaya ba, binababa ko kagad eh, tapos dadaputin ko.
<laughs> Diretso.
Kasi pag tinuloy ko eh.
Eto na lang tayo, follow mo ako rito tayo ah.
Oh, tay, follow nyo lang din si Idol.
Ayan, para makita mo pa lahat ng kalokohan ko.
So, pakita natin. Yan, Roy Pax, no?
<laughs>
Roy Pax Gala.
Wala.
So, napakabait niyan lahat naman dito, tay. So, tay, kukunin ko number mo ha. Ano number mo, tay, sa mga gustong ano, sumuporta pala kay tatay, oh.
O, sa mga gusto tumulong pa, magbigay ng drone.
Ba, may GCash ka, tay? Ano, may GCash ka ba? May GCash ka?
zero nine six one, two
Meron naman.
Ano yung number mo?
six three three.
Hindi nyo na cellphone number mo?
Number
Ah, yun na rin.
Oh, ano, zero nine six seven zero three nine two nine five two.
zero nine six seven, zero three nine, two nine five two. five two.
Paulit-ulit tayo, ikaw na lang.
zero nine six seven, zero three nine, two nine five two.
Ayan. So, sa may mga lumang drone dyan, kahit D J, baka pwede nyo na rin bigyan si tatay, no? Yung luma nyo mga, ano, uh, Mavic, ano, uh, tawag na ito, ano ba yun? Mini, Mini one. No, ba, ayun. So, meron ako no, kasi, uh, pang practice drone lang din yon. So, dalawa yung bibigyan natin kay tatay. So, sa GCash, baka gusto ninyo, kay tatay yun yung number niya.
Isang Mavic four.
Tay, salamat
Bossing, salamat, idol.
Okay po tay.
ha, salamat ha.
Kilala mo pa ako. Kilala mo ako. Ha, kilala mo ako.
Mm, you know.
Picture na tayo tayo. Mamaya na, picture muna kayo.
Yan, picture, yan, video natin, yan.
Hindi ko masyadong ano eh.
Ah, tayo, one, two, picture lang tayo.
Yan, sama, Maps.
Tayo, dito, one, two.
Ayan, oh. Yan.
Tama ka, Der. Tama ka, Der.
Okay, tayo.
Oo nga, sama tayo.
Tama tayo, tara, tara tayo, lahat tayo, lahat, lahat tayo.
Lahat tayo, lahat tayo ay tatay.
Ah.
Sa lahat po ng nakanood ng video na to at sumusuporta po sa atin, hinihingi ko po ang inyong suporta para po sa mga kaibigan ko na lagi kong kasama sa ganitong mga travel adventure. Kasakasama rin po natin palagi ang Shipa Tire Philippines. Kaya kung meron kayong mga motor ay dapat masubukan nyo ang gulong ng Shipa Tire.